Good morning, guys. Ayan, tilapia. Ito. Kamatis, sibuyas, luya. Ayan, magluluto ako ng sinanglay. Itong kamatis, ay, itong kamatis, itong isda, linagyan ko siya ng suka. Ayan. Ayan. Baliktarin natin. Pinabaa ko yun sa likod. Ayan. Ayan guys, yan ang ilalagay kong sili. Ito guys, oh. Ito yung pinino ko na siya. Pinaghalo ko sibuyas, luya, kamatis. Ito susunod kong pipino. Itong pampino ko guys. Ayan. Ayan siya. Ayan. Pipinuhin ko din siya. Sili. Ayan guys, ang ano kong sili, oh. <laughs> Yan ilalagay ko dyan. Dinurog ko na yan. Ay, yung isda. Ayan, ayan na. May sili na, may bawang, may sibuyas. Lagyan natin ng konting asin. Ito. Asin. At ito yung gata. Lagyan natin siya ng gata. Ayan. Ihalo-halo na natin. Ayan siya guys, halo na. Ngayon, ipapasok natin sa loob ng tiyan yan. Makita nyo na lang yung pinasok ko na. Haluin ko lang to. Ayan. Ito na siya, oh. Ang rekado ko. Ayan, guys. Buksan natin. Ayan. Pakuluin muna natin. Ayan. Kumulo muna siya. Ayan. Pakuluin muna natin. Ayan, kumukulo na siya. Pakuluin muna natin.
Para hindi siya kurta. Ganyan pa ako magsinanglay. Sinanglay ng Bicol yan. Ayan. Ilalagay ko ang natirang mga rekado. Ayan. Ilagay natin ang pitsay sa ilalim. Ayan. Tapos, i-ano na natin yung isda para hindi siya ano. Ayan, binalot ko din siya ng, ayan siya guys. Tapos yung natirang sabaw, lagay natin. Ayan guys. Pakukulo lang guys. Kumukulo na siya. Tingnan natin. Ayan o. <laughs> Haluin natin siya. Ayan guys, tingnan natin ha. Haluin muna natin. Ayan. Ayan. Ayan, tingnan ulit natin ang ating niluto. Wow! Ayan siya guys. Balik rin natin. Oh! Ano na? Ayan. Ay, siya. Huwag kang mahihiwa. Oh, nawala na yung ano ko. Damit. Di bale. Ayan. Ayan siya guys. Hindi naman yan maano. Ayan. Takpan ulit natin. Ayan guys, inahon ko muna yung tilapia. Luto na yan. Kaso, lulutuin ko. Ayan. And then, ilalagay ko itong pitsay. Gulay po yan.
Ayan. Ayan. Hahaluin natin. Ayan siya, guys. Gulay yan. Para may gulay ang ating tilapia. Ayan, guys. Gulay yan. Lagyan natin ng konting suka. Ito yung pinagbabaran. Konti lang. Ayan. Ayan, guys. Tikman na natin. Sarap. Isa pa. Sarap talaga. The best. Maanghang. Maanghang talaga siya. Ayan, guys, ibabalik ko na ha, mamaya. Ano na siya? Babalik ko na lang siya. Ito yung isda. Malaki kasi yan eh. Dalawa lang. Ayan. Shout out nga pala sa lahat. And happy, happy Mother's Day. I love you all mothers. Happy Mother's Day. Shout out sa lahat. Ayan. Sige guys, bye-bye. Ilalagay ko na lang yan. Ibababaw ko yan dyan. Pag medyo ano na. Paano ko lang naman yan, palalaputin pa. Bye-bye. Love you all. God bless. Ito yung isda. Ilalagay ko sa ibabaw. Ayan. Bye-bye. Ay, wait lang. Mamaya na. <laughs> Para makita niyo kung paano ko ilagay. Ayan. Ayan ko na. Balik ko na. Ayan. Ganyan lang yan, guys. Oh, diba? Ayan. Bawa natin. Ayan. Ang isda ko. Oh, ayan siya, guys. Oh, ayan na. Takbo natin. Ayan. Sige guys, bye-bye. Love you all. God bless. Ito na ang bye-bye ko sa inyo. Bye-bye. Good luck. At happy Mother's Day ulit sa lahat.